Ito nga pala mga bossing yung in-upload ko nung nakaraan na umabot po ito ng 2.2 million views dahil sa dami pong nagbasa atin. Kasi nga kung nakita nyo dyan mga bossing is hindi na po ako dyan naglagay ng tukod o brace dyan sa hamba natin mga boss. Kasi kung nakikita nyo nga, kahoy po na hamba yung ikinakabit natin, hindi naman po yan plastic. Para maglagay pa po tayo dyan ng tukod mga bossing o brace. Kasi hindi ko po talaga mga bossing ugali na maglagay ng mga tukod pag hamba po na kahoy yung ikinakabit ko. Kasi nga nakapagtali po tayo dun sa mismong horizontal, pati dun sa pako na ipinako natin dun mismo sa hamba mga bossing. Bakit nyo pa lalagyan ng tukod? Nakatali na nga po yan dun sa horizontal, hindi na po yan maitutulak ng halo natin mga bossing kasi nga nakatali po yan. Kaya sa mga nagsasabi sa akin na mabaluktot yung ikinabit natin na hamba dito mga bossing kasi hindi nga tayo naglagay ng brace o tukod, isa lang po masabi ko mga bossing, basta't nakatali po yung hamba natin doon sa horizontal, hindi hindi po yan maitutulak ng halo mga boss. Kasi nga bawat 3 layer mga bossing is may horizontal po yan, basta't itali nyo lang po, hindi na po yan maitutulak. Basta't siguraduhin nyo lang talaga mga bossing na nakatali po siya dun sa mga horizontal natin, hindi na po yan maitutulak kahit hindi na po kayo maglagay ng toko dyan para wala pong sagabal sa pagtapal natin. At sa mga nagsasabi nga pala kung bakit hindi ko na lang daw po ito binuhusan, kasi nga po mga boss, idiniretso ko na po ito finish yung pagkatapos natin, pinagtadahan ko na kagad po dito.